Kumusta mga kasaliksik? Sa dami ng misteryo at kakaibang nilalang sa ating kalikasan, may mga kwento ng mga kagilagilalas na pangyayari na nag-iwan ng matinding pagtataka. Kaya mula sa isang napakalaking nilalang na nakita ng isang kayaker sa gitna ng lawa hanggang sa isang higanteng sunfish na nagpapigil hininga sa mga mangingisda, pag-usapan natin ang 10 pinakamalalaking huli na nagpahanga sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Malaking Halimaw. Sa isang mapayapang araw, naglalayag ang isang kayaker sa kalmado at malinaw na lawa. Habang nakapahinga siya at pinagmamasdan ang kagandahan ng paligid, biglang napansin niya ang isang napakalaking madilim na anino sa ilalim ng tubig. Napakatindi ng kaba na kanyang naramdaman. Naisip niyang hindi ito pangkaraniwang isda lamang. Sa kanyang isipan, naglalaro ang posibilidad na ito ay isang halimaw ng lawa, isang nilalang na bihira lang makita ng mga tao. Ang nasabing anino ay gumalaw ng matulin, nilikha ang malalaking alon at panginginig sa tubig. Sa gitna ng kaguluhan, napukaw ang kanyang likas na pangamba, ngunit nanatili siyang alerto at inobserbahan ang nilalang. Ang anino ay biglang tumama sa tubig gamit ang napakalaking buntot nito, na nagdulot ng pagtilamsik at malalaking alon na tila nagpahiwatig ng pagtakas. Muli siyang napaisip, maaaring nakaramdam ito ng panganib, kaya't umalis ng mabilis. Sa mga ganitong sitwasyon, ang reaksyon ng kayaker ay mahalaga. Sa halip na magpanik, nanatili siyang kalmado at patuloy na pinanood ang nilalang sa kabila ng takot na nadarama. Sa pagtatapos ng eksena, hindi pa rin malinaw kung anong klase ng nilalang ang kanyang nakita. Iniwan nito ang kayaker at ang mga manonood ng video na may maraming tanong at haka-haka. Paano nga kaya kung makita mo rin ito sa kalagitnaan ng iyong mapayapang paglalakbay? Ang kakaibang insidenteng ito ay nagbigay diin sa misteryosong likas na yaman na nakatago sa ilalim ng ating mga tubig. Number 9. Higanteng Isda. Sa kalagitnaan ng kanyang ordinaryong pangingisda, biglang nakaramdam ang mangingisda ng mabigat na paghila sa kanyang pamingwit. Sa umpisa, inakala niyang isa lamang itong malaking isda. Ngunit nang magtagal, napansin niyang ang nakuha niya ay hindi pangkaraniwan.
Nang tuluyan niya itong maiangat, bumulaga ang isang napakalaking isda na may sukat na 91 sentimetro ang haba. Ibinulalas niya ang pagkagulat habang tinitingnan ang maitim nitong katawan na may mga natatanging dot pattern. Para bang nakatingin siya sa isang bagay na hindi lang basta isda, kundi isang kakaibang nilalang ng tubig. Bagamat nag-uumapaw ang kasiyahan sa kanyang tagumpay, naisip niyang mahalagang balikan ang kahalagahan ng karagatan. Ang mga ganitong uri ng nilalang ay bihira na, at ang pagkakataong makaharap ang isang ganito kalaki ay hindi na mauulit. Nang matapos niyang pagmasdan ang higanteng isda, pinili niyang ibalik ito sa tubig. Marahang inilubog niya ito. Pinapanood itong muling lumangoy patungo sa kalaliman. Ang kanyang ginawa ay hindi lamang pagpapakita ng respeto sa kalikasan, kundi isang aral para sa lahat. Ang bawat higanteng nilalang sa karagatan ay may mahalagang papel na ginagampanan. Sa huli, ang kakaibang pangyayaring ito ay nag-iwan ng ngiti sa kanyang mukha at ng kasabikan sa mga nakapanood ng video. Ang ganitong mga pagkakataon ang nagpapaalala sa atin na marami pang misteryo ang naghihintay sa ilalim ng ating mga karagatan. Hindi man natin laging makita ang mga ganitong tanawin. Ang mga kwentong tulad nito ang nagpapaalala sa atin na ang kalikasan ay puno ng kababalaghan. Number 8, Maigsing Laban. Isang mangingisda ang nagkaroon ng hindi malilimutang karanasan habang sinusubukan niyang hilahin ang isang napakalaking isda. Sa lakas at bigat ng huli, nabasag ang kanyang pamingwit, ngunit sa halip na sumuko, ipinakita niya ang kanyang kahanga-hangang kakayahan. Hinawakan niya ito ng mahigpit gamit ang lahat ng kanyang lakas at determinasyon. Ang bawat hatak, bawat kilos ay naglalarawan ng isang lalaki na walang balak bumitaw sa laban. Ang eksena ay puno ng tensyon, na para bang isang kwento ng lakas at tiyaga laban sa isang higanteng kalaban. Nang tuluyang maiakyat ang isda, napag-alaman nilang ito ay isang Goliath grouper, isang isdang maaaring umabot sa bigat na 300 libra. Ang nasabing tagpo ay nagdulot ng pagkamangha sa lahat ng nakakita nito. Isang paalala ito na ang kalikasan ay may kakayahang lumikha ng mga nilalang na hindi lamang malaki, kundi mapanganib din. Hindi lang ito laban ng tao laban sa isda. Ito'y laban ng tao laban sa kanyang sariling takot at pangamba. Sa dulo ng kwento, mas nakilala ang mangingisda hindi lamang bilang isang bihasa sa pangingisda kundi bilang isang matapang at mapagpasensyang individual.
Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon para sa iba pang mga mangingisda na sa kabila ng kahirapan at panganib ay nagpapatuloy upang masilayan ang ganda at ang hamon ng kalikasan. Number 7, Goliath Grouper. Isang grupo ng mga mangingisda ang nakahuli ng isang kakaibang higanteng isda sa gitna ng karagatan. Sa simula, tila normal lamang ang kanilang huli. Ngunit nang makita nilang bumungad ang isang napakalaking nilalang, mabilis na kumalat ang excitement sa buong bangka. Ang isdang ito, na may bukang-buka ang bunganga at nagtataglay ng napakalaking katawan, ay isang tunay na tagpo ng isang beses sa buhay. Napuno ang kanilang mukha ng gulat at saya habang sinisikap nilang ipakita ang laki nito sa video. Nang ibahagi nila ang footage online, maraming manonood ang nagtaka kung anong klase ng isda ang kanilang nahuli. Kalaunan, nakumpirma na isa itong Goliath grouper, isa sa pinakamalaki at pinakamabigat na uri ng bony fish sa buong mundo. Ang mga isdang ito ay maaaring umabot ng hanggang 400 libra, kaya talagang kapansin-pansin ang kanilang nahuli. Hindi lamang ito simpleng isda, ito'y simbolo ng lakas at ganda ng kalikasan na bihirang masilayan ng mga tao. Sa kabuuan, ang paghuli ng Goliath grouper ay hindi lamang naging kwento ng tagumpay para sa mga mangingisda, kundi isang paalala rin sa lahat ng manonood. Ang mga karagatan natin ay may yaman at ganda na dapat ipreserba. Ang karanasang ito ay nagbigay inspirasyon sa marami upang higit pang igalang ang mga nilalang ng kalikasan at alagaan ang ating mga dagat. Number 6. Kayaking Close Call. Isang kayaker, kasama ang kanyang batang anak, ang nagtungo sa ilog upang mag-enjoy sa tahimik na hapon. Sa gitna ng kanilang pamamangka, napansin niya ang isang floating foam noodle sa tubig at sinimulang hilahin ito. Lingid sa kanyang kaalaman, may paparating na panganib. Isang napakalaking buwaya na may bukang-bukang bibig ang biglang lumitaw at papunta sa kanilang direksyon. Natahimik siya sa kaba, ngunit mabilis din niyang inalis ang foam noodle at nagtangkang makalayo sa delikadong sitwasyon. Sa panahong iyon, nakapag-isip siya ng paraan upang mailigtas ang kanyang sarili at ang anak. Mabilis niyang ibinato ang foam noodle bilang pang-akit sa buwaya at nagsimulang sumagwan palayo.
Ang bawat segundo ay puno ng tensyon, na tila isa silang karakter sa isang action movie. Sa kabutihang palad, hindi sila sinundan ng buwaya. Ang mabilis na pag-iisip ng ama ay nagligtas sa kanilang dalawa at nagresulta sa isang kwentong maipagmamalaki nila sa kanilang pamilya. Ang eksenang ito ay nag-iwan ng marka sa lahat ng nakapanood. Ang pagiging alerto at pag-iisip ng mabilis sa harap ng panganib ay maaaring maging dahilan ng kaligtasan. Ang simple sanang pamamasyal sa ilog ay nauwi sa isang kakaibang adventure na hindi nila malilimutan habang buhay. Number 5. Swordfish Defense. Sa karagatan, isang mangingisda ang nakahuli ng isang malaki at malakas na swordfish na may sukat na humigit kumulang 3 talampakan. Nang sinubukan niyang iahon ito mula sa tubig, bigla itong nagpumiglas at dumulas mula sa kanyang mga kamay. Ang mabilis na galaw ng swordfish ay hindi simpleng aksidente. Ito ay likas na reaksyon ng isda kapag nararamdaman nitong ito'y nanganganib. Ang kanyang mabilisang pagtatanggol sa sarili, gamit ang matalim nitong ilong, ay nagpatunay na kahit ang isang mangingisda na sanay sa ganitong uri ng sitwasyon ay maaaring mabigla. Ang insidenteng ito ay nagturo sa mga mangingisda na laging mag-ingat sa paghawak ng mga wild na isda. Sa kabila ng kanilang kasanayan, madalas na kinakailangan pa rin ng tamang pag-iingat upang hindi masaktan o makaranas ng aksidente. Ang malakas na katawan at matalim na bahagi ng isdang ito ay sapat na upang magbigay ng seryosong pinsala kung hindi agad naalagaan. Ngunit sa pagkakataong ito, bagamat nagulat ang mangingisda, siya ay nakaiwas at nanatiling ligtas. Ang nangyari ay nag-iwan ng mahalagang aral. Ang kalikasan ay palaging puno ng sorpresa. Ang bawat isdang nahuhuli ay may sariling paraan ng pagtatanggol at ito ay isang bagay na dapat laging tandaan ng mga pumapasok sa teritoryo ng mga hayop sa tubig. Ito'y isang maikling eksena na nagpakita ng lakas, bilis, at likas na ugali ng isang nilalang ng karagatan. Number 4. Trout Oddity. Sa New Zealand, isang grupo ng mga mangingisda ang nakahuli ng kakaibang trout na hindi nila inaasahang makikita. Ang isdang ito ay tila mula sa ibang mundo. Kulang ang itaas na panga nito, habang ang mas mababang panga naman ay napakahaba kumpara sa karaniwan. Sa una pa lang nilang makita ito, alam nilang hindi ito ordinaryong isda. Ang kakaibang anyo nito ay nagbigay ng sorpresa at nagtulak sa kanila na masusing pagmasdan ito, habang iniisip kung ano ang posibleng sanhi ng ganitong kaibahan.
Sa kabila ng kaibahan ng isda, nagpasya ang mga mangingisda na ibalik ito sa tubig. Alam nilang bihira lamang makita ang ganitong klase ng nilalang at nais nilang bigyan ito ng pagkakataon na patuloy na mabuhay sa kanyang likas na tirahan. Ang kanilang desisyon ay nagpapakita ng respeto sa kalikasan at ng pagkilala na ang mga ganitong nilalang ay bahagi ng balanseng ekosistema ng ating mga karagatan at ilog. Ang tagpong ito ay nagdulot ng malaking interes sa mga manonood ng video. Ang mga komentarista ay nagtanong kung paano nabuo ang ganitong anyo ng trout. At ang ilan ay naglahad ng mga haka-haka ukol sa posibleng genetic mutation o kondisyon. Sa huli, ang pangyayaring ito ay nagpaalala sa atin na sa mundo ng pangingisda, hindi lamang sukat at dami ng nahuhuli ang mahalaga. Minsan, ang pinakamaliit na detalye, ang pinakabihirang anyo, ang siyang nagbibigay ng pinakamalaking kwento. Number 3, Lucky Catch. Habang karamihan sa atin ay gumugugol ng oras sa paghihintay para makahuli ng isda, ang mangingisdang ito ay sadyang sinuwerte. Nasa bangka siya kasama ang kanyang mga kasama. Inaasahang magpapalipas ng isang tahimik na araw. Ngunit sa pagkakataong inihulog niya ang kanyang hook sa tubig, hindi pa lumilipas ang ilang segundo, bigla na lang siyang nakahuli ng isang isda. Ang kanyang reaksyon ay puno ng tuwa at hindi makapaniwala sa mabilis na swerte. Ang eksenang ito ay nagdulot ng ngiti hindi lamang sa mangingisda kundi pati na rin sa mga manonood ng video. Ang bihirang pagkakataon na makakuha ng huli ng ganun kabilis ay isang bagay na kadalasang kwento lamang. Subalit sa pagkakataong ito, ang kwento ay naging totoo. Para sa marami, isang paalala ang insidenteng ito na minsan, hindi lamang tiyaga kundi tamang timing din ang susi sa isang matagumpay na pangingisda. Sa huli, ang lucky catch na ito ay naging inspirasyon sa maraming mahilig mangisda. Ipinakita nitong ang kalikasan ay laging may inihahandang sorpresa. Ang mga hindi inaasahang tagumpay na tulad nito ang nagbibigay sigla at muling nagpapabuhay sa ating hilig sa pangingisda. Sa bawat hagis ng hook sa tubig, maaaring naroroon ang susunod na swerte na magdadala ng panibagong kwento. Number 2, Apex Predator.
Sa isang di inaasahang pangyayari, isang dambuhalang female great white shark ang nahuli ng isang Chinese trawler. Ang nilalang na ito, tinatayang may sukat na 6 na metro at kalahati, ay tunay na nakamamangha. Ang mga mangingisda sa unay hindi makapaniwala sa kanilang huli. Ngunit nang makita nila ang napakalaking pating na ito, alam nilang may espesyal silang natagpuan. Ang dami ng tao sa paligid, ang excitement sa kanilang mga mata, lahat ay nagpapatunay na ito'y isang bihirang pagkakataon. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong klase ng great white shark ay tila unti-unting nababawasan dahil sa patuloy na pangingisda. Ngunit ang huling ito ay nagpapaalala kung gaano kahalaga ang presensya ng mga apex predator sa ating mga karagatan. Sila ang nagsisiguro ng balanse sa ekosistema. Bagamat isang tagumpay para sa mga mangingisda, ang ganitong eksena ay nagpapaisip din sa marami kung ano nga ba ang nararapat na gawin upang mapanatili ang mga dambuhalang nilalang na ito. Sa huli, ang tagpong ito ay nagsilbing paalala hindi lamang sa ganda ng kalikasan, kundi sa responsibilidad natin na alagaan ito. Ang kwento ng apex predator na ito ay hindi lamang kwento ng isang nahuli. Ito'y kwento ng isang mahalagang bahagi ng kalikasan na dapat nating ipreserba para sa mga susunod pang henerasyon. Number 1. Giant Sunfish. Nakakabilib ang tanawin ng isang dambuhalang sunfish na nahuli sa baybayin ng Mexico. Kilala rin bilang mola, ang sunfish na ito ay hindi lamang pangkaraniwang isda. Ang sukat nito ay tunay na kamangha-mangha. Napakalaki at napakabigat para sa bangkang sinasakyan ng mga mangingisda. Habang iniangat nila ito, tila nilamon ng presensya nito ang buong bangka. Ang bawat isa sa crew ay hindi makapaniwala sa kanilang huli. Ang sunfish ay karaniwang natatagpuan sa rehiyon dahil sa migrasyon at alon, ngunit bihira ang ganitong kalaking specimen. Nang sinubukan nilang timbangin ito, na-realize nilang hindi kaya ng bangka ang bigat nito na halos nagpabagsak sa buong sasakyan. Sa kabila ng laki at bigat ng sunfish, naging makatao ang crew. Matapos nilang sukatin at masdan, pinakawalan nila ito pabalik sa dagat. Ang eksena ay hindi lamang nagpakita ng isang natatanging huli, kundi pati na rin ng malasakit ng mga tao sa mga nilalang sa dagat. Ang ganitong tagpo ay nagsilbing inspirasyon para sa lahat na pahalagahan ang kalikasan at protektahan ang mga hayop na natitira pa sa ating mga karagatan. Sa bawat paghuli at pakawalan, nagpapaalala ito na sa mundo ng pangingisda, may mga sandaling mas mahalaga ang buhay kaysa sa tagumpay ng isang huli.